Alright, ladies and gentlemen, kilala nyo ba ito? Yan, the usual gulay. Ayan na yung pako.
Welcome to LuvLiNes.
Alright, ladies and gentlemen, kilala nyo ba ito? Yan, pako. Pako sa Bicol, pako sa Tagalog, and fern in English. Pagkain namin. Ito ay isang uri ng gulay at isang uri din ng dahon. Isa ring damo, masustansya, fern. Ibang klase ito. Ito yung fern na pako. <laughs> Fern na pako. <laughs> Ito ay ginugulay namin. Lalagyan siya ng gata mamaya. Masarap sana ito sa tabagwang. Tabagwang sa Bicol, kung bubutangan ng tabagwang, masiramon. Then, lutuin sa gata. Pero ngayon, gagataan lang to, hahaluan lang ng inihaw na fish. Inihaw na isda, yeah. So, later, panoorin natin kung paano gagawin ito bilang isang delectable ulam. Yeah. Yan. <laughs> Yan. Ayan si Mama.
Oh, maglalaba ka pa, Mia?
Bukas siya maglalaba. So, ganyan ang paghimay. Tangkay by tangkay.
May klase ka bukas, ah.
So, kawawa ka naman at maglalaba ka bukas. Yung inihaw na isda, <laughs> pangsahog sa gulay. Right. Ito naman yung pako. See? Wow, that's the pako. Ano na siya? Nahimay na. Ayan. At mamaya itong isda naman ang hihimayin. Hihimayin plus, yeah.
Aha, nilagay na. Ano to, bawang, sibuyas, yung isda, tapos asin, gata, and the usual gulay. Ayan na yung pako. Hindi ko na picture ng buo. Yung marami kanina, kaya ayan ang natira. Yun, itong natira, oh. <laughs> Yan ang natira. See, masarap kasi siyang isabaw sa kanin. Nakalimutan kong kuhanan ng picture. Ayan. Ganyan na lang kakonti ang natira. In other words, yan na lang natira. Wala na.
So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.